Naka-record na. Ano gusto mo i-record?
Alam mo na pala. Ano gusto mo i-record?
Ano? Ha?
Okay,
Eh, walang wifi.
Ito na. Ito yung granny, granny, granny.
Ano tayo?
Mas maganda.
Ba't tayo maklik?
Oh my God.
May
Hindi, dapat Y tapos T.
So, hello guys. So, tayo ay maglalaro
Ano ba yan?
Tapos,
ng Scary Teacher.
oo nga.
Oo. So, kasama natin si Caleb, yung pinsan ko.
Oy, ako may-ari niyan.
So, dalawa kami. Ay, sorry pala. Oo pala.
YouTube.
Siya may-ari nito, hiniram ko lang, okay?
Celimus Y. Ay, Celimus YouTube.
So, let's start the game.
Alam mo yung fireworks!
Lang, din sila. Ba?
Eh, mas gusto ko dito.
Ano ba yan?
Ano kaya uh, ano natin?
Na-delete ko na account ko.
Plug natin.
Mga ads yan. Ay, no. Ito, oh, yung
Bakit?
Ay, ito na lang.
Ayoko na TikTok, pangit.
parang kalbo.
Ay, try natin to.
Totoo ba? Wag yan. Mahirap yan.
Ano kaya?
Ginigas lang kita eh. Na-delete ko na account. Ha? Totoo?
Hinaan natin. Paano to hinaan?
Ano ba yan?
Kilala ko yan.
Wait lang, ayun na. Malapit na.
Kilala mo to, yung nasa mutya ng section two?
Ay, salamat.
Si Andres.
So, ayan na. Ruin Misty.
Oo!
Okay, blah, blah, blah.
Nagla-live siya ngayon.
Start na kasi.
Robin! Si Robin!
Si Andres kasi, hindi si Calix yun.
Hello, ay mag-start. Oh my God, it's so ridiculous.
Hindi, tal hindi talaga sila yun, ang O A nyo.
Should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look
Hmm.
Busit ka,
good in
Ano kaya to?
Riley. Bakit mo ba ako sinisendan ng stickers?
Naku, napaka...
Ayoko mag-S B.
My child is going on vacation soon.
Hindi kasi ako maalam.
If you're like me and don't know where to take him to play, don't worry, ask Cece.
Kalbo! Pangit, walang pangit.
Where can I take my children to play during holidays?
Uy, bot! Ay, akala ko, ano, Bible for Kids. Yan, brother ko. Hindi mo talaga yung brother. Uy, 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 Celimus.
Hello. Ay, restart natin.
May tae sa mukha. <laughs> Chocolate?
Okay, so Misty, blah, blah, blah.
Asahan mo lang naman.
Ay, nako.
Na-delete ko na, diba?
Blah, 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 yung mukha mo.
Eh, ano na, meron ka pa ba sa account?
Just go click the video and stop.
What should I wear to the masquerade party?
Hindi, nililate ko lang nandun ko.
Of course, <laughs> I can look good in
Bakit? Ayoko na pangit.
<laughs> Tagal lang,
everything.
Bakit pangit?
ano?
Yeah.
Oh my God! Papansin ka, kalbo, kalbo. Kaya, pangalan mo kalbo.
Hindi. Ang dapat dito ay Epal.
Walang kutsara.
Ayan, okay.
Jollibee.
Start.
Jollibee?
Bakit kasi ang daming commercial?
Ano Jollibee?
Visit ko. So, let's start the game. Sorry.
If there's someone sending a the
Sorry mga guys.
Should I wear
Kasi may
picture and
to the
minsan hindi
delete the
masquerade
Okay.
picture
party?
Ano sa'yo na nga?
So, let's
and send.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Dagdag kita.
Mm-mm-mm. Thank you, bro. Thank you, bro.
Hello!
Thank you, bro.
Ay!
Ano ang gagawa?
Lagay mo dito.
Alam mo ano gagawa ko?
Tapon mo nga.
Alam mo ano gagawa ko?
Ano gagawin mo?
Hawak mo muna.
Ano ba to? Hmm, sorry guys. Resume na lang. Ayan pala. Let's, so let's go.
Hawak mo to. Hawak mo to.
Baka kasi napipindot mo yun.
Pahingi ako.
Ay, sorry.
Sa'yo na lang. Ayoko.
Oh no, nakalock siya.
Bago.
Ay no, may bintana, may bintana.
Bago.
Pupunta.
Alam ko.
Ay, may dollar pala.
Hawak mo lang ah.
So, punta tayo dito.
Leia!
Jolly Bart?
Akyat tayo.
Jolly Bart? Paano nag-ano ka?
So, ayan. Punta tayo dito.
Alam mo ba gagawin? Natapos ko na yun.
Alam ko na gagawin. Eh, bakit kasi umuli?
Tan, ta, tan, ta, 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 ta. Uy, kay Ayan yan.
Asan na ba ito?
Lagot ka, be.
Ay, ito pala.
Pag nagkaan ka dito, yari ka.
Ito.
Kumain ka nga din dito eh.
Hi, salamat. So, pindutin natin to.
Kaba! Natutulo! Lalagay ko nga lang dito eh.
So, yeah. Kukunin pa natin yung gunting.
Ano na nga rin eh.
Nilagyan mo na dyan eh, wag na. Pahingi tubig, walang yelo.
Napakahirap nitong game na to. So, huwag na kayo
Sabihin mo.
Lahat ang piso nga.
maamo. So, let's go to the shed. Open up the styler.
Sa'yo na nga rin.
Grabe talaga, grabe talaga hindi ko makuha.
Ayoko, ayoko.
Palagi hindi ko makuha, pero let's get the farther up for the sending. So we end with a party. But I don't think so it will.
Ay, piso ka.
Oh, sheesh.
Lagot ka.
Pupunasin ko eh.
Ba't mo nilalagyan?
God, God damn it.
Ilalagay ko nga para di makalat.
Naku, putik kang baboy ka.
Ba't mo sinayang? Dapat di mo nilaro. Wala akong
Di ko nga
Tama,
tissue.
nilalaro.
Wala akong tissue.
tama, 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 putik ka. Oh my God, buksan mo na.
Pamunas na lang.
Oh, hala siya.
Ay, hindi. Kuha ka na ng tissue doon.
Wala bang tissue?
Let's go.
Uy, wait lang.
So,
Ayusin mo muna to. Ayusin mo muna to.
grabe.
Ayusin mo muna to. Ayan.
Yan. Punta tayo dito. Sana hindi tayo makall. So, let's show him ruin her dress. To. To. Oh, ito pala bulag. Ay, bulag ako. Yes. Ito, ito.
Naglag na si.
Labat na?
Hindi, naglag.
Ah. So sorry, may kausap kasi ako. So, let's... Antayin natin siya. La. Kaya pa to, kaya pa to.
Mag-ina, mag-ina, mag, mag, yung mag-ina natutulog.
Hawak ko kamukha talaga siya.
Ay, salamat din. Oh my God.
Yeah.
Next. Uy, ina naman.
Tingin nga. Wala! Basta!
Bakit?
Tubig mo!
Okay, so blah, blah, blah.
Akin na! Pinuno to!
Place a pin on sofa, so...
Ba? Sabi ko, I like tea so much.
Sofa?
Anong bawal?
What is that a part of
Puno na to. Bungo.
Bakit mo pinuno?
So, oh my god, I'm so interested. So, guys, ngayon lang natin gagawin yun.
Sabi mo tubig? Wala akong sabi. Ah.
I don't want to install this
Oy, bawal ko din kay Caleb. Tissue daw eh.
I wanna bring in the...
Ubusin mo lahat.
So, we are nineteen cakes and with it.
Tatam! Ah, sabi di, kinuha mo na yung tissue?
Huwag ka maingay.
Sleeping, sleeping handsome.
So, let's click this.
Tapos ka na mag-vlog?
So, let's put this X. Ay! Resume na nga lang kasi. So, wag natin pindutin to. Ano kaya kakailangan nila? To star.
Kawig mo?
The pin.
Hindi, kawig lang.
The pin is on the table near main door. Near. Malapit ng main yun.
Dalian mo na kasi lalabas na siguro si Granny. Baka makita ka.
Di yan.
Silip ka muna sa T V.
Epal naman yan eh.
Huwag kang... Ayun na, oh! Ay.
Pabayaan mo, epal yan.
Kaya,
Papatayin ko to eh.
Wag na.
Surprise ako.
ano ba? Manahimik! Nagbablog.
Oh, ito na.
So guys, wag niyo intindihan tong isang pinsan namin, epal yan.
Ba? Vlog. Vlog to.
Wag, wag niyo intindihin yung pamangkin ko. Makulit talaga yung mga yan. Pati yung isa, yung, yung pinsan ko din, ay yung, ayun si Caleb, yung,
Oo. Oo.
Alon, ay Gotham, pag gusto mo na, tapos sa ah, pindutin mo to.
Okay. Oh, sheesh. Oh, hindi pa ba aabot to?
Alam, akyat tayo. Chismosa si Tamtam, chismosa si Bea, cool, cool si Caleb.
Akyat tayo, akyat. Akyat tayo. Gusto ko lang talaga yan. Ano. Gusto ko lang talaga manood. Akyat tayo.
Alon, epal ka talaga. Epal mukha mo, kamukha mo, epal. E, e, epal. Epal yung mukha ko. Kasi, O I ka.
Vlog, wait lang. Guys, wait lang ah. May epal dito.
Gusto ko na careful, may si Granny
Pangalan niya si ano.
Alonso!
umiinom. Ano, mag-doorbell ka tas
Ay, galing.
Gusto ko i, ano,
hala!
Galing sa alak.
gusto ko i-block kita sa Roblox.
Wala akong pakialam.
Mag-doorbell ka tap doorbell ka tapos alis ka.
O, block mo ako. Kalbo!
Uy, si Granny.
Hindi siya pupunta dito.
Kasi payat niya.
Doorbell ka tapos ano, alis ka na agad.
Oh, may ano. Ay, pindot mo!
Alam ko, bro.
Door
So, antayin mo muna kasi.
Doon!
Antayin niyo siya.
Nung nilaro ka yan, dino-doorbell, doorbell ko lang siya at nakakahiya.
Mawala. Wait lang kasi, boys.
Sabi daw ni Caleb eh.
Ah, ito na nga, pipindutin na eh.
Kasi yung blue, yung blue, yung blue kasi yung blue, yung blue, yung blue. Ito?
Guys, may epal dito na.
Dali, takbo, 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 takbo. Ay.
Sabi daw ni Caleb eh.
Hindi, epal ka. Ikaw yun.
Ang kulit niyo ng mga boys, no?
Uy, wala. Oy! Sa Vega. Kakapunas ko na nga eh.
Ano to, Jaya?
Ba't kasi dyan mo nilagay? Ba't nilagay mo? Ba't nilagay mo sa lababo eh?
Ito kasi. Mm, may ano dito. Alam nyo, dapat inuubos nyo muna yan. Di ba tama ako?
Si Alon nga di unubos eh.
Pabayaan mo siya.
Masarap.
Tapos, ano? Tapos sasabihin ni ano, ni, ni Alonzo. Ay, wait lang. Ah, sasabihin niya.
Ping pang pong, ping pang, ping pang. <laughs> Coco melon.
Isa pa, putik kang bata ka.
Oh, mura.
Putek. Mura ba yung putek?
Mura yun.
Putik yung mad yun eh.
Parang may basa-basa sa kalsada. Hindi naman.
Hindi mura nga yun.
May sugat ka?
Kulit mo. Yes, may suga ko sa daliri.
<laughs> Pindot ko yun.
Dalil.
Oh, she's...
<laughs>
Oh, she's gagi.
Uy, ano ba? Ang kulit
Wait!
Tala.
mo.
Ikaw rin.
Paano ako naging makulit? Di ko nga siya ginulo eh. Makulit ba ako?
Manok ka ba?
<laughs>
Mukha kang manok.
Ako nga, ako.
Hindi na kita join.
Ah, darn. Ano yan?
Ang,
Ano yung
Basta wala.
wag ka kay, wag ka mak, ma,
susi?
Hindi, pin yan. Ayan, pin.
wag, wag ka maging, Bin nga, mukha ba yung susi sa'yo?
Susi! Susi?
Kulit mo.
Bayaan mo siya.
Tapon mo, tapon, tapon.
Hindi, tapon mo sa inuman ni ano, ni, ano,
The pin is on the table near main door. Okay.
alam niya na.
Eh, kasi makikita ko kasi! Asa bunot ako na sarili ko.
<laughs> Tawa.
Abo.
Ang taba!
Pause lang natin yan.
Ang taba!
Uy, Kaylee, bubusin mo na to. Wag ka kaya magtira.
Hindi sa akin to. Kay Alon yan.
Eh di kanino?
Oh, hindi ko to kakainin.
Oh, labas, labas, labas!
Wait lang kasi.
Labas!
Huwag ka kasi maging... Kaya, kaya nahuhuli... Kaya nahuhuli ni, ano, Miss Teacher si Gatab, ginugulo mo, Caleb.
Kita.
Ang galing mo manggulo. Ano? Ano? Dito ako eh! Dito ka, Caleb, sa tabi. Ay, dito ka, Alon, sa tabi ko.
Dito na siya, nandito na siya.
What the? Ay, dito na lang oh.
Tintan, tintan, tin.
Alon, dito na.
Ba't tayo, ba't tayo?
Ayan, deserve.
<laughs> Ay, ba't tayo mo eh?
Ano, very
Naku, naku, naku.
Di naman umupo.
similar to the creaking of
Nako.
Gumanon.
Bakit?
Oo, gumanon.
Gumanto. Ah, pangit! At ito, sabi mo, sabi mo sa kanya, pangit ka rin!
Oo, <laughs> sinabi natin. So, sorry guys.
Kaya, point!
Wait lang.
Eh.
Mag-end na to, mag-end na to.
Ay, sorry.
So guys, ito na ang ito na ang ending ng video.
Malapit na mag-end yung video.
So, tomorrow na lang.
Sad ending!
Meron pang part two na lalabas.
Pad, pad, pad.
Bye!